Okay guys, nagdidilig tayo ngayon ng halaman. Kasi tuyo na yung mga alaga ni Meses. Mahilig nga palang magtanim kami dito. Papakita ko sa inyo yung mga halaman namin dito. Alam niyo ba ito kung ano? Money plant. Ito. Malaki na siya. Years na yan. Parang mga siguro 5 years na yan. Pero ang liit pa niyan. Pero may papakita ko sa inyo mamaya. Cage lang yan. Pero sobrang liit. Ginagawa namin bonsai. Tapos yung ibang halaman dito, bali, hindi ko naman alam yung mga pangalan. Pag nagagandahan lang kami, tinatanim namin. Pero mostly ng mga tanim namin dito, mga bougainvillea. Mahilig kami magtanim ng bougainvillea. Madali kasi siyang ano, madaling buhayin. So yan, dinidilig ko yan mula sa mga dahon-dahon hanggang sa ilalim. Alam niyo, para talagang basang-basa. Lalo na ngayon, summer, no? Sobrang init ng panahon. So, kailangan talaga nila ng ano, dinidilig araw-araw. Tuyong-tuyo yung ano nila eh, lupa. May papakita pa ako sa inyo mamaya na, ano, na halaman. Tapos, check nyo kung alam niyo yung tawag. Kasi yung iba, hindi ko alam yung tawag. Ito pala, papakita ko. Kita niyo niya may pulang bulaklak na yan. Wait lang, lalapit niyo yung camera. Ito guys, so kita nyo, yung bulaklak niya pula. Ang tawag dito, Mickey Mouse. Hindi ko alam yung totoong tawag dito, yung pangalan talaga ng halaman. Pero yung tawag namin dito, <laughs> Mickey Mouse. Kasi yung korte ng bulaklak niya, parang korteng Mickey Mouse. Kaya Mickey Mouse yung tawag namin. Tuwan-tuwa siguro ito mga halaman. Basang-basa na naman sila. Kasi ako nakapagdilig kahapon. Pero kailangan diligan na ngayon. Tuyong-tuyo na yung mga lupa nila. Tapos dito naman guys, yan o. Dito. O, hulaan nyo nga kung anong halaman to. Tama kayo. Bougainvillea to. Sabi ko nga kanina maraming bougainvillea dito kasi madali lang siyang buhayin. Tapos maganda rin yung bulaklak niya. Bulaklak siya, sobrang dami. Tapos maganda nito yung iba-ibang kulay. Sa ngayon, parang ano yun, nandito namin ay pink tsaka red yung mga bougainvillea namin. May papakita pa ako sa inyo mamaya. Check nyo. May ginagawa akong parang bonsai na bougainvillea. O mga plantito, plantita dyan. Alam nyo ba yung tawag dito sa halaman na to? Ang ganda nito. Nagiging red yung dahon. Yun na nga masyado yung kanyang lupa. Pero buhay pa naman yan. Madali lang din mabuhay to. So, hindi ko alam. Nalimutan ko yung tawag dito. Alam ko yung tawag dito eh. Alam nyo no? Mga plantito, plantita kayo. Comment nyo nga yung pangalan nito.
Yeah, kita niyo yung asawa ko, si Meses. Yung kinuha niyan, nanguha yan ng ano, ng kalamyas or kamyas kung tawagin sa iba. Ginagamit namin dito sa pagsasayang ng isda, pagsisigang. Yung nakagandahan dito sa ano, sa probinsya. Makakapagtanim ka ng gusto mo. Tapos fresh pick pa. Papakita ko sa inyo yung bunga. Tanim lang namin yan. Yan o. Kita nyo, no? Fresh pick. Ang dami pang bunga. Pinapanguha na. Tapos susunod dito, patutuyuin namin. So guys, ito nga pala yung puno ng kalamyas namin dito. Kami nagtanim na. Dati maliit pa lang siya, mga ganito pa lang nang binili namin. Pero ngayon, namumunga na siya. Ito naman sa may gate ng bahay namin. May mga halaman din dyan, syempre. Para pag tumambay ka sa terrace, sarap magkape. <laughs> Madalas yung makita sa video namin eh. Doon kami nag-video sa may terrace. Marami ding halaman dito. Nakita niyo yung ano kanina, yung money plant na pinakita ko sa inyo doon. Yung medyo mataas na puno niya. Alam niyo ba na ka-age lang niya to? Ito, ganda na. So binobonsai namin to. Imagine niyo magka-age sila pero sobrang liit ng puno na to compared dun sa nandun kanina. Actually, ka-age din niya to. Magkaka-age sila. Ito, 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 tsaka yung malaki kaninang puno na nandun. So, anong nangyayari pala sa kanila kapag depende yung magiging laki nila sa size ng magiging paso or vase mo. O, tingnan nyo. So, yung pinakamaliit na paso, ayun o. Pinakamaliit na paso, ang liit ng halaman niya. So, pwede pag tagal, pwede mo siyang gawing indoor. Pang, halimbawa, lagay mo sa may computer mo. Maganda yung magtrabaho kapag merong halaman ka. Halimbawa, sa may computer mo or sa table mo. Kaya ginagawa namin siyang ganito. Meron ditong mga ano, parang cactus siya. Yun o, kita nyo. Meron din kami mga halaman dito na pinapagapang. Pero di ko alam ang tawag dito. Alam niyo ba yung tawag dito? Ang ganda nga nito eh. Yun, may butas-butas yung dahon niya. Tapos pinapagapang siya sa pole. Mababa nga lang yung pole na nagamit namin dito. Ano yung tawag dito? Pero sa lahat, ang gusto ko talagang itanim ay yung mga bougainvillea. Kasi nga, sabi ko kanina, mabilis sila mabuhay. Tapos magaganda yung bulaklak nila. Matagal yung buhay ng bulaklak. Tapos, tingnan niyo itong isa na to, binobonsai ko to. Yun na. Kita niyo, ang ganda, no? Hindi naman ako professional na gumagawa ng bonsai. Ang napapanood ko lang, ginagaya ko. Bumulaklak siya. Ang ititira lang namin dito, puro bulaklak lang. So, yan, oh. Ang ganda. Meron pang isa dito. Ang ganda rin niya. Oh. Kita niyo yan?
Ito naman, familiar kayo, no? Madalas nyo makita to sa mga bilihan ng halaman. Ang tawag dito, snake plant. Mabilis siyang dumami. Dati isa lang to. Dumadami lang siya ngayon. Tapos kapag marami nang tumutubo dito, naghihiwalay na namin ulit ng vase. So, tingnan nyo. Ganda nito. Money plant din. Yung kagaya ng pinakita. Cage din to nung pinakita ko kanina. Kita nyo, no? Ganda, no? Ito naman yung isa din sa paborito namin dito. Napakaganda ng bulaklak nyo. Madali din itong dumami. I-zoom in ko yung ano niya, yung bulaklak niya. Napakaganda nito. Hindi ko rin alam yung tawag dito. Hindi ko pa kasi nag-google. Pero naririnig ko yung tawag nila dito sa amin ay butterfly kasi tingnan niyo yung kanyang bulaklak. Korteng butterfly. Parang dahon yata itong nasa ibabaw kasi nagkakabulaklak siya na ano eh, naputi ito nakikita niyo. Tapos ganyan yung kulay niya, parang ano, dark purple. Ito naman yung pinaka-favorite ko ngayon. Hulaan niyo kung ano to. Pag nahulaan nyo, magaling kayo. Lagay nyo sa comment section. Ito naman ay, syempre, bougainvillea din. Mga favorite kong itanim ang bougainvillea kasi napakadali niyang buhayin. Makikita nyo, nakakat ko yung mga ano niya, mga sanga niya. Yung goal ko dito, pakapalin lang yung sanga niya para pag namulaklak, alam niyo yun, puro bulaklak lang yung ititira ko sa kanya. Tapos parang ano siya, alam niyo yung halaman sa Japan, yung ano tawag doon, yung cherry yata yon. Parang magiging ganun ang itsura nito. Okay guys, so that's for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa pagpapakita ng halaman namin. Kung meron kayo dyan mga halaman na mga sobra-sobra, pwede kayo magpadala dito sa amin. <laughs> At amin yung itatanim. Maraming salamat sa panonood at sa susunod na video ulit. Huwag niyong kakalimutan mag-like, mag-comment kayo sa video na to, mag-usap tayo, magkwentuhan tayo, at mag-follow kayo sa aming mga social media account para maging updated kayo sa mga susunod pa naming mga video.